Kami nandito ngayon sa Talisay, Caloocan. Tingnan nyo naman at pauwi na kami. Eh, may dala pa talagang balot. Eh, hindi na nahihiya. Kumain na. Kumain na ka na, Miss Jerry. Kumain na sa birthday yan at deb debutant. Debutant? Sa debuhan, guys.
Ganyanin niyo ako ng ganyan. Ganyanin niyo ako ng ganyan eh. Pag uwi, walang hihingi na rin sa akin.
Ay, hindi mo kami maaasahan.
<laughs> Ah, rinig na rinig yan sa video ha.
Hindi. Ay, bago maya may kanya-kanyang kuha.
Oh, ninang pahingi naman.
<laughs> Ano nga, ate, ipakita mo naman sa mga tao ang mga ginagawa mo sa buhay mong kabalastugan.
Oo.
Walang hiya! Sampung kilong karne ang dala, ang laman ng eco bag. Sampung kilo, hawakan mo, hawakan mo.
Yan ang hindi mawawala sa pag-aaral natin eh.
Walang hiya. Sampung kilo eh. Maraming salamat po kay Ate Jennifer. Ingat kayo lagi sa lagi.
Jenny, sa pagpapadala mong are-are, magiging viral na naman ang aking pagbabala.
Lagi nagbabalot. Tuwang-tuwa, ayaw makipagdala, maya-maya siya ang kukuha.
Hindi, wala, hindi yan bibigyan ha. Hindi yan bibigyan.
Hindi. Ay, aray patay, kakaawa naman siya. Wala siya.
Hoy, meron ako na una na saging.
<laughs>
<laughs>
Yung ating inumin nandoon.
Kaka, aray, lagi na lang aray pag aray, wag yung iimbatahin at lahat ay ng handa nyo iuuwi niyan. Kaya sabi ko sa inyo.
Pag hinay blood si Jer, si
Ah, ah.
Matatakot ang mga pahanda eh.
Dory.
Hoy, ang, ang handa ng debutant ay fifteen kilos lang. Ang naiuwi na rin sampung kilo. Ano pang ang ihahain sa handa?
Bakla, di ka hindi ka nangangain ng karne.
Sa ano?
Bakla, di ka hindi ka nangangain ng karne.
Ah.
Oh, kinati ano lang to, call
Hindi nga.
Okay.
center. Ari,
Tuloy niyo lang ang salita niyo sa video pag uwi natin. Pag uwi natin.
subukan nyo, hindi ko kayo pagbubuksan ng pinto.
Tuloy ni pahingi naman kita.
Ah, pag uwi, nakalak na lahat ng pinto.
Oo.
Ikaw, center, mo nagmamadali porket nasa kanya ang ano pang ulam. Tingnan mo. Ayun namang isang sulyased. Yung isang sulyased, inusungan kung kailan malapit na.
Inusungan.
Kanina, mga hiyang-hiya kayo magbitbit bago nung malapit na sa kanyo aagawin sa akin.
<laughs> Patingin, patingin. <laughs> Patingin. Ako na dyan, una akong bababae.
Andito ka. Doon ka sa likod.
Anong unang bababa? Na para ba? Call center ako naman.
Yun, pagkakauwi.
Ay, hindi. Kayang-kaya ko na. Kayang-kaya kong bitbit.
Kung kailan dumating ina, ina, inaagaw ang dalang mga minudo.
Center ako ng
Kung kailan nandidini na, saka kayo magmamapuring magbibitbit. Hindi. Kayang-kaya ko na to.
Call center, meron akong mangkok sa inyo ah. Hoy, call center.
Kayang-kaya ko na to.
May mangkok ako sa inyo ah.
Ako'y tigilan nyo.
Ako na, ako na.
Guys!
Ako na.
Guys, tingnan nyo.
Ano ba? Ako na lang.
Di mo, nung dumating na eh, nag-aagawan sa minudo.
Guys, nung na...
Ako na nga.
Dahil ikaw, pag kaninang una, ayaw magdala sa tricycle, ay sa sasakyan.
Mga tuong, mga tuong hiyang-hiya.
Hiyang-hiya. Bago nung malapit na sa amin, di ba, agaw-agawan sa minudong
Bago nung malapit na din sa amin, tingnan niya.
Ako na nga, call
dala.
Ako na nga ako.
center.
Bitawan mo.
Mamaya pag yan, nagkanda tapon yan eh.
Ako, tigilan niyo pag natapon pa ito eh. Lalo tayong walang matitikman dito.
Sinabi na ako na.
<laughs> Di ba?
Natagas na nga.
Natagas na ang minudo. <laughs>
Makatakbo na.
Huwag kayong magagawan.
Hindi, sasama na lang ako sa kanya. Uy, teka lang yung akin dyan. Ano mga call center?
Timot ayaw mga magsipagbitbit kanina at bago una-unahan.
Ang gagaling. Ang gagaling, kanya-kanyang dampot eh.
Kulot, anong dala ma? Minuto.
Menudo. Menudo yung sa akin.
Uy, pingi ako. Ari, huwag ka na magmangkok.
Tima.
Oh, huwag ka na magmangkok. Okay, kining mga ito't magmamangkok.
Magmamangkok pa.
Magmamangkok pa, hugasin pa.
Ay, magmamangkok pa. Hugasin pa ni Kulot.
Oh, inyo na yan.
Ay, kanina ayaw na ayaw magsipagbitbit sa ibas.
Uy, sa kanya pa.
Nung dumating sa bahay, kanya-kanyang dakwitan.
Ang, ang, ang gagaling.
Tima, tima, anong bitbit ma?
Ako ang nagbangabang na magdala. Bago ngayon na naandi din ay kanya-kanyang dukwang.
Anong dala ma?
Magagaling.
Thank you, Ate Jen.
<laughs> Thank you, Ate Jen.
Thank you.
Happy, happy birthday ulit kay L
Thank you, Ate Jen. Happy birthday sa anak mo, kay L J Hart.
Kay L J.
J Hart.
Heart.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you so much. Ayan, thank you so much. Dumating na kami dito.